Professional nga yan, pero bawal magmaniho ng public utility.
Nahuhuli ako, bossing.
Naintindihan mo?
Oh.
Bawal magmaniho ng hindi ka nakatres. Walang kulang yan, oh.
Wala. Eh, oh, narinig nyo, bawal pampasada yung one and two na professional ah. Ate, narinig mo ah. Oh, one and two, bossing.
Walang lang ito, private lang ito.
Bossing, L T O daw sinisita niyan, bossing. Professional yan, one and two, bossing.
Professional nga, ang ibig sabihin, bawal ka magmaniho ng jeep.
Oo nga po. Bossing, L T O, nahuhuli ako ng L T O, daw sinisita niyan, bossing. Napakatagal ko ng driver.
Ano, mabuti ang inyo rito para malaman mo.
Oh, bossing, nahuhuli na ako ng L T O. Ilang beses na ako nahuhuli.
Nahuli ka ng L T O pero nakita kita, walang to nga ito, hindi nga pwede pang maniho ng jeep to.
Bossing, napakatagal ko na namamasada.
Tres ang po pwede ang P U J. Passenger yung sa'yo, hindi naman private yung dala mo eh.
Bossing, napakatagal ko na namamasada ng jeep, bossing.
Tagal ka na mga masahe, hindi lang napupuna. Walang kulang yan, oh.
Wala. L T O na.
Lahat naman ng mga lisensya, puro lisensya, pero bawal magmaniho ng hindi ka nakatres.
Nag-viral sa social media ang isang driver na tinitikitan ng enforcer dahil mali daw ang gamit niya lisensya para sa kanyang jeep. Welcome back mga kuyas! Alam mo ba kung anong D L code ang kailangan mo kung jeepney driver ka? Huwag mong kalimutan ibang code niyan para sa traditional at modern jeepney. Panoorin mo ito hanggang dulo para iwas huli ka sa L T O. Ayon sa L T O, may dalawang D L codes na kadalasang gamit ng mga jeepney drivers. Ito ang D L code B one at D L code C. Ang B one para sa passenger vehicles na may higit walong upuan at hanggang five thousand kilogram G V W. Ito ang gamit ng traditional jeepney. At modern jeepney, Class one and two. Ang D L code C para naman sa heavier vehicles na higit five thousand kilogram G V W, gaya ng modern jeepney Class three and four or minibus type. Kung papasada ka, kailangan mo ng professional license. Kung pang private jeepney o owner type, pwede na ang non-pro B. Ito ang official jeepney classifications from L T O D O T R standards. Always check kung tugma ang lisensya mo sa uri ng jeepney mo. Para sa public utility vehicles, professional B one or C. Dapat updated din ang O R C R, emission at prangkisa. Don't forget to like, share, at subscribe ka na rin para updated ka sa lahat ng car and motor ownership tips natin. Maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong at ingat sa daan.